Guys, did you see that ano guys? Uh, what do you call that? Wild, uh, wild gabi-gabi. That one is in the paso. Very old na yan, oh. Two years na. Tignan mo yung paso niya. And also this one. Wala, pinagtabi ko lang sila para may kauban siya. And this is the one. Update sa aking plant sa likod. And this is it. Deliciosa man daw na. Ayun. Oxtail. Oxtail farm. Meron akong tatlo niyan. This one. Tatlo. Buto yung pinatutubo ko. So that's it. Gray, uh, rearrange ko lang ito yung Bacularis man kaya ito. And also that one. I-rearrange ko yung plants ko. Ang aking wild peace lily. Namulak na yan dati. Ibang ko ngayon hindi na naman namulak. Yan. I'm proud that ang aking pothos yan ang payat kasi hindi ko pa yan naasikaso. And that one, may uh, tawag niya na spider plants. And this is wild, wild also vines, and, and also this one hanging plants. Yeah. This is the binhi. Oh, marami na yan. Nahingi ko lang yan isang piraso dati. After one year, nagkaganyan na siya. Marami na siyang binhi ulit. And also, we also have this, ano, uh, palmera ko, i-display ko lang yan dyan. Meron din dyan. This one, dinisplay. Para may design naman yung aming garahean. Ayun pa yun, oh. Doon, sa dulo. So, this time guys, it's afternoon. Is magluluto naman ako ng laway. Kukuha ako ng gulay sa likod. Ang aking alugbati. Pinicturan ko na yung dati. I-update sa aking ano, lemoncito. And also my lemon. This is lemon o yellow na siya. Hindi pa nalipat sa tamang ano. This is the street plants guys. Tinatanim ito sa gitna ng ano daan. Buti nga ngayon hindi na ito na ano sa langgam. Yun yung design na yan, kain ng dag ang langgam. So this is our nyog here. And that was our sili labuyo. Oh, ang dami. Yan ang kukunin ko alugbati kasi magugulay ako ngayong gabi eh. Yan ang simple ulam namin ngayong gabi. Maglulaw eh, tsaka yung malunggay na konti. Ayun. Okay, wait guys ha. Kukuha muna ako. This is the alugbati I get from there. So, mamaya magdagdag ako ng malunggay doon sa likod. Wait lang guys. Again, kukuha ako sa likod. So, that's it guys. Is iihaw yan. Ayan, nag-prepare ng ihawanan for dinner. Ang aming ulam for tonight. So, this is guys, ulit. Ang pinangayo ko sa labas. Hmm? Gigisa ko yan mamaya sa tinapa, sardinas, and also this alugbati together.
Hmm. Diba? Fresh na fresh. See? Tsaka yung isa doon, oh, nag-ihaw na siya na. Yan ang aming ulam for tonight. November. Anong petsa karon? November twenty-six. That's November twenty-six today. So, bye for now guys. Maghahanda ako nito. Bye-bye for now.